Alicia, ako na ah. Alicia, ikaw na.
Uy, Arisha, taya ka na. Kami naman.
Ka na, Jackie. Ayaw na tayo.
La, Arisha, kaganina pa kami nagtataya dito ah. Tsaka bigla kayong aayaw.
Ang dadaya nyo naman, Arisha. Porket nataya lang kayo, ayaw na kayo.
O bakit? Ayaw na namin eh. O, may magagawa ba kayo? Eh, kasi mga burot kasi kayo. Tika na nga, Jackie. Umuwi na tayo.
Mga burot.
O, Naning, ikaw na. Taya ako eh.
O, Arisha, yan naman yung dalawang burot oh. Hindi nakatira sa atin. Di ba marami tayong pagkain? Tara, inggitin natin.
Sige, inggitin natin pero hindi natin sila bibigyan.
Maganda yan, Arisha.
O salit, Naning, pwede ba kami sumali? Marami kami pagkain dito, bibigyan ka namin.
Oo nga, Rosalie, Naning.
Talaga ba, Arisha? Bibigyan mo kami ng pagkain?
Ano kayo, sinuswerte?
Oo nga, ang bilis niya mauto.
Oo nga eh, mabilis pati kayo maburot. Trika nga, Jackie. Burot, burot,
Burot! Burot!
Arisha, anak,
Bakit po, Tay?
ibili mo muna nga ako ng bigas para makapagsaing na ako, para makakain tayo mamaya.
Ano ba naman yan, Tay? Nagsiselfon ako eh. Wala naman kayong ginagawa. Kaya lang bumili. Kaya niyo naman, Tay. Utos niyo pa sa akin.
O sige na, ako na nga lang bibili. Arisha, baka pwede naman pakiligpit mo na yung inigaan natin dyan.
Ano ba naman yan, Tay? Ba't ikaw na lang yung gumawa? Utos pa kayo ng utos.
Arisha, ba't ka ganyan magsasagot sa akin? Parang hindi mo ako magulang ah. Para rin naman sa iyo yung ginagawa ko ah. Para paglaki mo, alam mo na kung anong gawain sa bahay. Para matuto ka.
Eh, Tay, di pa naman ako malaki. Tsaka mo na sa akin sabihin pag malaki na ako. Ano ba naman yan? Utos kayo ng utos. Dito na nga ako.
Arisha! Saan ka pupunta? Arisha!
O Arisha, ba't ka nagmamadali? Saan ka pupunta?
Eh, Tito, yung kapatid mo kasi, utos ng utos, ginagawa kong matanda.
Arisha, bakit ganyan ka magsalita sa tatay mo? Halika nga muna dito at kausapin kita. O Arisha, maupo ka muna dyan. Arisha, alam mo ba, mali ang ginawa mo. Yung sumasagot ka sa tatay mo at hindi ka sumusunod sa mga utos niya. Arisha, alam mo, hindi masama inuutos sa'yo ng tatay mo. Para sa'yo din yun. Kung sakaling magkapamilya ka at magkaanak ka, yun ang maituturo mo sa magiging anak mo. Napakasorte mo sa tatay mo. Kasi may nag-aalaga sa'yo at may nagmamahal. Samantala ibang bata dyan, palaboy-laboy at walang mga magulang.
Kaya ako sa iyo, Arisha, umuwi ka sa inyo at magsorry ka sa tatay mo.
Ganun po ba, Tito Randy? Maraming salamat po sa mga sinabi niyo. Uuwi na po muna ako para makahingi ng tawad kay tatay. Lahat po ng inuutos niya, susundin ko na po. Sige po, Tito Randy, dito na po ako ah.
Asan na kaya anak ko si Arisha?
Tay!
Arisha! Anak! Buti naman, Arisha, umuwi ka na. Nag-aalala ako sa'yo.
Tay, sorry po ah. Simula po ngayon, susundin ko na po yung mga inuutos niyo at di na po ako sasagot sa'yo. Sorry po, tay ah.
Nak, mabuti naman na nawa mo na yung mga sinasabi ko sa'yo. Kung napapagalitan man kita, para din naman sa'yo yun. Nak, sorry ah.
Sorry din po, tay.